Morning guys. Dito kami arte, kalahati lang ikot. Wala nga, at tayong bubog. <laughs> So hintayin namin ng mga siklista. Papawis tayo ngayong umaga. Dito lang yan sa R10 Academy. Yan si Romy. Baga ni Aling ah. Okay, good morning, good morning. Unang araw ng Huwebes ng Enero 2025, ang bagong yugto ng Tour de France. So, exactly 6 a.m. Papalta na natin to. Tingnan natin kung sino ang mag-gold ngayong araw ng Enero Huwebes. So magandang umaga sa inyo lahat. Tara, bakbaka na! Oh, aga-aga, antulin. No, last 5 na tayo, last 5 mga tol.
Okay, shoutout sa lahat. Bugbugan na ito ngayong umaga. Bawal ang mabagal. <laughs> Okay, so kapit lang at walang bibitiw. Dito lang tayo sa R10. Kalahati lang ikot namin. Gawa maraming bubog. Buwisit na mga New Year's yan, oh. Mga kabataan dito sa pagbaba ng R10 eh, puro bubog, batuhan ng batuhan sa gabi. Kaya tuloy yung mga siklista sa umaga, yung mga nag-e-exercise, eh walang mapuntahan. Gawa ng mga pasaway nung kinagabihan. Okay? So, shoutout sa lahat. Umpisa na natin ang stage 1 ngayong 2025. Dito lang yan sa R10 Academy. Ay, okay, here we go for the final lap. Final lap. Sige, banata na sa unahan. Banata na, sige. Kargahan na. Todo mo na. Ayan na, si Larigi. Ayan, banat. Sige, ayan, si Tito. Okay, banat. Sige, tulin. Wala na, bakla sa siligi. Angat. Oy, ayun, bumanat na. Nag-unahan na sa unahan. Ayun, si Mio, nakatutok sa akin. <laughs> Sipa, sipang walang ensayo. Sige, ayun na, si Shiner. Ayun, yung nakabula, Sinto. Wala na, malapit na sa pinisay. Wala na, na, angat, angat, angat. Ay, puta ko, wala si Tito, babay daw. <laughs> Wala, Portland tayo.
Pangapat. Pwede na. Naisahan ako lumayo. Nakatutok sa likod ko. Nawala tuloy sipa ko. Ah! <laughs> That's our Tour de Friends 2025. Ayos!
Ayos!